Hello, hello mga kasweet. Pasensya na, nakatingin tayo dun eh. May mga high schooler na mag swimming, mga freshman yan, no? Yan ang kanilang P E, swimming. <laughs> So, kamusta naman mga kasweet? Today is Friday, September eighth. Eto na naman po tayo. Medyo malayo-layo po ang ating parkingan doon sa labasan nila Adam James kasi alam nyo naman, unahan sa palapitan ng parking kasi mainit. Pero pagdating po ng fall and winter and spring, pwedeng malayo ka na magpark kasi medyo hindi sobrang init. Pero naman ngayon, ayan oh, nasa ilalim tayo ng konting sanga ng puno at medyo malamig-lamig pa. <laughs> So, kamusta po kayong lahat? Eto na naman tayo sa another episode ng Kwentong Kotsero ng My Sweet A J Vlog YouTube channel. No, yung mga hindi pa po nakala-like and subscribe, please do so para naman gumanda-ganda ang ating analytics. And also, eh, mabiyayaan din tayo. <laughs> So ano ang ating pag-uusapan ngayon mga kasweet, no? Ala naman, lazy Friday yata, no? Parang yung katawan mo pag Friday na, no? Pag yung in, ikaw ay nagtatrabaho ng five days a week, yung Saturday, Sunday, eh, weekend. So ang tendency niyan, pag Friday, everybody wants to go home early. <laughs> Experience ko po yan nung ako'y nagtatrabaho pa dun sa Burbank, dun sa North Hollywood, no? Lugar po ng mga sa L A, sa Burbank. Uh, four thirty pa lang, pinapaalis na ako nung boss namin, no? Sasabihin niya, Alex, four thirty na, layas ka na. Kasi po, kaya ganun, ano, ako'y babiyahe pa, pauwi ng San Diego. <laughs> That was the year mga yung two thousand two. Kasi alam niya, no, si, oh, ilang buwan pa lang nun yung bunso, yung panganay namin. <laughs> Sa doon kasi kami nakatira sa tito ko. Nagre-rent lang ako ng small rent room dyan sa, sa L A, sa Rampart, no? Mahal-mahal, biruin niyo yun. Ang liit-liit na kwarto nun, two thousand two, two hundred dollars na yun, no?
Tapos hindi ka pa pwedeng gumamit ng banyo ng mga ano, babae. May separate banyo po ang mga lalaki. Lit-lit, grabe. Ganun po talaga. So tiyaga-tiyaga. four thirty alis na ako. Pag hit ko ng I five South, yung Interstate five from uh, lagpas lang ng Universal eh. Kasi malapit po kami sa Universal Studio, yung opisina ng pinagtatrabahoan ko. Paglabas mo, pag hit mo doon sa five, oh, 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 ayun na po. Stuck ka na sa traffic, abot ka na ng, ang takbo lang, maalala ko no, maabot ako ng fifteen miles, ten to, ten to fifteen miles ang takbo namin sa freeway. <laughs> Freeway yun ah. Interstate eh. Kasi nga sa sobrang traffic. Eh, bakit nagta-traffic? Kasi ang dami ring sabay-sabay kaming lalabas. Akala mo four thirty lumabas ka na eh. Sila-sila rin, ayaw nilang ma-stuck sa traffic, lalo na pag Friday, no? Papahinga lang sila ng konti, tapos bar hopping na yung mga singles, mga kabataan. Bar hopping yan, lalo na pag sahod. Ano ba ngayon? Sahod ba ngayon? Maybe may mga sumasahod kasi may mga sumasahod po ng every week. May sumasahod naman ng bi-weekly. Ganun po ang sahuran. So, nako, nangangawi talaga yung kamay ko, mga kasweet. No? Ayan, ganyan, ganyan. Ganyan hawak natin. Wala kasi tayong phone holder pa o yung ano, yung tinatawag nilang ganun, yung hawak-hawak ng mga vlogger, ano yun? Yung ganun, may, may patungan yung hawak-hawak nila pag naglalakad sila, ganyan. Eh, sa atin eh, poor tayo, poor. <laughs> Nasa Amerika nga pero poor. <laughs> Hindi naman tayo sumasahod sa ating YouTube channel dito kay My Sweet, ganun din doon sa kabila, wala. No? Dadalawang taon na si Tokis nung itong October pala yun. Kasi binuksan, hindi, hindi, hindi. Hindi yata October yun. Oo yata ganun, no? Hindi ko maalala. Pero alam ko, October ba yun? Taga na, magdadalawang taon na, oh. Di pa rin sumasahod eh. Ay, ewan ko. So, traffic yan. Eh, dito sa lugar namin, ta-traffic lang yan pag ano eh, yung <laughs> uwian na yung mga empleyado. Tapos yung iba naman, bukas mag out of town kasi sobrang init dito. Pupunta yan sa dagat, sa San Diego, magpapalamig yung mga lugar na malalamig. Yeah. Yung iba tumatakbo ng Vegas, gusto lang magsugal. <laughs> Mainit din po sa Vegas tulad dito. Ano rin yun eh, Bali din yan eh. No? Maganda lang yung iba trip-trip. Maganda magpunta ng Vegas, huwag kang pupunta ng ng pa-weekend. Friday, Saturday, ang mahal po ng room rate dyan. Maganda pumunta ka dyan Sunday, Monday. <laughs> Yung bargain ng kwarto nila kasi wala eh, pasukan po ang Monday, di ba? Saturday, Sunday naman mag-uuwian. Oh. Ang mga nandoon lang, mga senior citizen.
Yung mga retired, no? Sila silang lang nandun. Kaya ano, sa yung mga addictus sa sugalus. <laughs> Yung po, kaya ano, yun ang magandang magpunta ka sa Las Vegas sa mga casino, no? Pero dito po kasi sa casino dito sa California, mga karamihan diyan nasa Indian Reserve kasi yun po yung isa sa mga pinagkakakitaan ng mga nasa Indian tribe, no? Kaya tingnan niyo yung mga pangalan dito, minsan Golden Acorn, sa San Diego lang ah. Barona, Sycuan, Viejas, no? Mga ano po, nasa Indian Reservation sila. May sarili silang ano diyan, yung parang gobyerno. Yan po yung kasunduan. Kaya minsan makikita nyo dito sa dinadaanan ko, parang kabihasnan pero Indian Reserve yan. <laughs> Kung di nila ipipermit na magtayo dyan, di pwedeng magtayo dyan kasi yun ang kasunduan noon, no? So, respect, respeto, respeto. Pero hindi pa ako nakakapag-casino dito sa local. Puro kami sa Vegas pupunta kasi hindi man talaga ako nagsusugal. Ang trip lang <laughs> namin yung maglakad-lakad sa kakain. <laughs> No? Eh, kami ni A J no, nung last time, no, nag-, nanood silang Bruno Mars, no, nung August twenty-fifth. Nandun lang kami sa kwarto ni A J. Punta lang kami ng Hershey's World, yung ganun, M and M's, Coca-Cola, yun lang pinupunta namin. Tapos punta kami sa Caesars, kain kami dun sa buffet, no? Sa Caesars Palace, ang gaganda nung mga shopping ni store nila. Naku, grabe mga kababayan. Nandun yung mga Chanel, Louis Vuitton, ano pa ba yung mga nakita ko? Balenciaga. Oh. Nang tignan ko yung presyo. <laughs> Grabe mga kababayan. Yung presyong mga talagang, sabi mo, two thousand dollars. Puta, two thousand dollars, magkano na yan? Times fifty-five, hundred ten thousand na oh. Eh! Tapos makita mo yung mga relo. Breitling, Tag Heuer, uh, meron pa isa yung maganda eh. Audemars, Audemars yung ganun-ganon, yung kay Raffy Tulfo na relo, Audemars, ang mahal mga kababayan, tinitignan ko. Omega. Yung mga luxury ano, store ng watches, yung ano ba yung isa sa mga pinakamahal, yung President's Watch, no? Yung talagang mga Swiss-made watches, no? Nako, malulula ka sa presyo, sabi ko. Yeah, kain na lang tayo. <laughs> Hindi mo naman yung maano. Sabi ko, pang, wala nga akong nabili doon, wala akong binili. Sabi ko, wala naman akong ano. Hindi mo naman madadala yan sa kung saan ka pupunta in the next life, kung up or down or middle. <laughs> Di po ba? Pero kung kayo, yun, may pera kayo, talagang gusto nyo yung bili kayo. Wala namang masama as long as you can afford it. Malay nyo, tumama kayo ng loto, di ba? O di lami-lami. <laughs> Di po ba? O, yun lang po, no? Next week ulit tayo, no? Sa next Monday ulit para every ano, susunduin natin si Adam James, may kwentong kutsero kasi wala po tayong phone holder dito sa ating ano, sa ating dashboard sa kotse. Ang hirap po, ang hirap maghawak. <laughs> Nangangawit yung ito kanan ko eh, nangangawit to. Ay, ay, ay. Alright, oh, I'll see you again next ano ha, Kwentong Kotsero Vlog Series of twenty twenty-three. Okay, bye-bye. God bless.